Yon, good morning kabatang. Ang araw natin ngayon ay magpi-fishing tayo. Unang pasok ng buwan ng 2023, kasama natin si Kabatang Ryan. Andyan, si Kabatang Ryan. Ayun, si Kabatang Ryan, yan. Kabatang Ryan. At saka ito, special guest tayo from Intergalactic Space. Kuya Arnel.
First time.
<laughs> First time nakasama.
First time nga.
Sa Papaya nga pala ang aming spot ngayon. Si Kabatang Raniel ay hindi makakasama gawa may trabaho. So, kita-kita na lang tayo mamaya sa Barangay Papaya. Let's go! Kabatang, nandito na kami sa Barangay Papaya. Naglalakad kami, ginagawa ang daan.
Uy, patay pa yan. Patay pa yan.
Bukas na.
Okay. Lakad muna.
Lakad muna kami, ginagawa ang daan. Malayo-layo yung lakarin bago makarating kina Kuya Abon. Ah, malapit na pala, nandito na ang court. Ayan, dagat. Kamay muna dyan.
Kuya Arnel, kakaroon ng dagat.
Kuya Arnel. Kuya Arnel, sanay ka ba sa bangka? Sanay ka sa bangka?
First time yung nakasama sa papaya. First time din mangangawil sa dagat, lagi ilog. Yan. Masabak muna namin sa ano. Titignan namin kung hindi magsusuka.
Wala, kalmado naman. What's up? Nandito na kami ngayon sa lugar ni Kuya Abon. Shoutout kay Kuya Abon.
Mabadbaro pa.
Yan ah.
Yan, pag kailangan nyo ng yung bangka, bangkang malaki.
Hangover.
Pag kailangan nyo ng bangkang malaki, island hopping yan. Hanapin nyo lang dito sa Papaya si Kuya Abon.
<laughs> Abon Limbok.
Abon Limbok. Maraming bangka dito.
Babae.
Yan. Wala yun, wala. Ayan po, ayan, ang kanyang lugar.
Natuloy ba na si Maring?
Ano rin na ano?
Shout out sa'yo, Kuya Raniel.
Oo, mga uyan.
Shout out kay Kabatang Raniel, di kasama.
Dadala. Lakad na kami, nakahiram kami ng bangka kay Kuya Abon. Tapos yung isang sagwa namin, pero nakahiram kami kay Konsehal Carpo. Yung sa pasagwaan, dalawa. Eh, ay napabayaran, balik na lang daw doon. Maraming salamat kay Konsehal kay Kuya Abon at kay Konsehal Carpo. Yan, mapapaya po yan. Pag po kayo mamamangka, yan, hanapin niyo po si Konsehal Carpo, mga suya-suya lang po. Pero pag mga malalaking bangka, kaya kay Konsehal, kay Kuya Abon. Yan. Shoutout sa inyong dalawa. Maraming salamat po.
Ang mga kabatang, nandito na kami sa unang spot. Buya-buya lang kami, buya. At wala kaming saong mahiraman. Siyempre, hiram na ang bangka. Hiram na ang sagwan. Abay, pati ba naman suya ihiramin pa namin? Eh di, tali-tali na lang sa buya. Ayun. Set up lang kami mga kabatang. Yan ah. Shoutout sa lahat. Ya, sa mga subscriber dyan.
Ganun kalayo
Set up muna kami. Ha?
Tang daga.
Kabatang Daga. Ayan. Alam ko, maingit ka pag nakita mo kami nangangawil sa papaya.
Ganun
Kaso, ayaw mo nang lumayo, kami lalayo. Yan. Okay, kabatang. Kami na lang uli. Set up muna. So, mga kabatang, ayun, nakalaglag na yung ating kawil. Yung sima pala. Yan, sima. Yan. Nakatukba na lang. Kasi nangangawil na. Kuya Arnel, eh, magse-set up pa sa panibago. Pangalawang set up. Ayun, dalawa kasi yung gamit niyang kawil. Ako isa lang. Mamaya magdadalawang sima na rin ako. May sima lang nilagay ko ngayon eh. Ayun. Basta update-update na lang kung makakarami kami ng huli. Mga kabatang, update tayo. Wala pang huli. Pero may dalawa na raw dawi kay Kuya Arnel. Eh, wala pa naman na ilaland. Kaya wala pa rin huli. Yan, Kuya Arnel. Trexie, yan. Ano na, 11:30 na. Tatanghalian na. Pero ako hindi makakapagtanghalian na eh. Basta ako nangangawil. Pero kailangan kumain. Huwag niyo akong gayahin. Yan. Ganda, maganda lugar dito. Ako, baka lang mahulog ang cellphone ko eh. Bundok na, bundok. Pero ito dagat. Dagat na ito ng papaya. Sige mga kabatang. Ano? Yung yate ko nga pala. Yun, yung yate ko yun. Hindi ko na ginamit. Pinahiram ko muna sa mga tropa. Mamamangka muna kami. Sila daw muna gagamit eh. Kaya tiis muna sa bangka. Mamaya lilipat uli kami. Pangalawang lipat na namin to. Walang higit. Subok uli mamaya. Medyo gilid-gilid naman kami. Yung mga kabatang.
2,000 years later.
Ugo, yan o.
Ano na agad?
Mga kabatang.
Ay, malalaglag oh.
Dito, lagay. Ayun o, nakahuli na. Bisugo, first catch. Kuya Arnel. Bisugo dyan. Kaya dyan na lang sa baba, Kuya Arnel. Yan, unang bisugo. Bisugo agad, bisugo. May bisugo dyan, pwesto nyo yan.
Manada yan na.
Manadang bisugo dyan. Samantalahin nyo na habang mabisugo pa. Ibig sabihin, putik nga are.
Sarap yan.
Ayun. Oo.
Pangat.
Kano kilo niyan sa palengke, 200. Ayan, bisugo. First catch. Nakadali na, burara. Wala kalaking burara, are. Oh, labas ang ano eh, ang sinapupunan eh. Oh. Huli na. Hindi masama. Barex eh. Huli! <laughs> So, dalawa pa kami ng Kuya Arnel. Ah, update na lang uli mamaya mga kabatang.
Sauna lang naman.
Thank you. So, mga kabatang ha, nakadali na si Rex si Bisugo. Bisugo, isang bisugo. Tigigisa na ng huli. Hindi na masama, pwede na umuwi. Ah, mamaya. <laughs> Wala, pwede na umuwi. Yan mga batang, kami maganda-ganda pwesto namin dito ngayon. Nakakahuli na. Yan, malapit na kami sa may pangpang eh. Pero malapit lang din. Hindi naman sa pagod ka no? Nakadali, laki ah. Oh. Oh. Hindi na bisugo yan eh. Maming bato. Maming bato yan. Ano yan, hindi bisugo yan. Ang tawag dyan ay burarang bato. Malaki. Burarang bato yan, burarang bato. 3 points. Okay na. Safe na yon. Ah, yan ah. Tinataas, tinataas. Ano kaya isda yan? Yun. Burara uli yan. Aba, hindi. Bisugo. Bisugo yan, bisugo, bisugo. Ayos, ayos. Ayos, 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 ayos. Happy na, happy. Bisugo, bisugo.
Pwede na mo kay Kernel, mamaya. Pwede na tayo.
Ah, uwi na. Okay na. Bisugo.
Nako.
Yun lang, lunok. Lunok lang. Ano? Oo, perahin. May lungnos ako dyan eh.
Opera. Kanino kaya?
Okay na. Kaya lunok na lunok eh. Ayos na.
Naghuli.
Yun, oh, nakahuli na Kuya Arnel. Ako Kuya Arnel lang kilala din eh. Bisugo la, bisugo.
Bisugo.
Ah, bisugo din eh. Bisugohan talaga eh. Yun.
Hindi mapansin, Kernel.
Hindi, hindi na natin.
Hindi.
Hindi, wala pa.
Nakita ko iniisod eh. Bigas mo na.
Sabi ko. Yun, okay na. Bisugo in the house.
Ryan.
Yan, try namin lumipat. Lilipat muna kami ulit kami. Wala nang higit din eh. May higit man eh, kaliliit na. Yan, tinatanggal ni Rex yung sao. Ay, yung sao, yung tali pala. Wala pa kami sao. Yun, sa mga hindi alam kung ano yung sao, yun yung na kahoy na may bato, na may kalawit. Para yun eh, dumikit sa bato. Sasabitin sa bato yon. Eh, wala kami noon. Eh, di, tiyaga. Hindi tuloy makapunta sa mga gustong puntahan. Puro boya-boya lang.
Tiis muna. At least libre man ang bangka. Tsaka libre mga whale.
Ulam.
Yan. Ayan. Tahong. Game. Larga. Buwabangka muna kami. Ano, nakahuli si Kuya Arnel ng maming, oh. Babalik yan, maliit. Si Rex si Kulapong maliit naman.
Release to, release ah.
Release lahat yan, release.
Okay lang no.
Pag lunok, at alam mo hindi mabubuhay. Keep. Yo, lunok. Wala, lunok na lunok. Pakita mo nga Kuya Arnel. Wala, lunok na lunok, oh. No choice yan. Kuha yan. Wait lang, dinadawi ako. Yan, oh. Pahuli-huli ako, Kuya Arnel. Papakol na maliit. Release din yan.
Bye-bye.
Oh, nag-iingay pa. Babay daw, babay. Ayos. Yun, oh. Bisugo. Nakaisa na ulit bisugo. Kalilipat lang uli namin. Ah, sige Batang Rex.
Bisugo.
Kaya na pa humihigit sa kanya yan eh. Ngayon lang nadali. Ay, dyan na muna. Sige na. Kakahulihan na uli. Ako hindi pa uli makahuli. Kanina hindi ko na kinuhanan yun sa may pier doon. At ang mga nahuli naman yung mga baby kulapo. Eh di binalik. Yung isang maming na ano, ay hindi na namin binalik gawa ng lunok na lunok. Mamamatay din lang. Ayun. Okay na mga kabatang. Cha, cha, cha. Na, bisugo ulit ah. Ayun. Bisugo. Kuya Arnel ulit. Tayo na, di na makapag-focus sa inyo ah. Magbibideo na nga lang ako. Ayun oh. Lagay sa cooler. Direct din oh. Ang mga kabatang, sila ibigwas ng bigwas, ako video ng video. Di makahuli eh. Nasa katawan na talaga. Ayan.
Maligo ka daw sa dagat. Para makahuli ka.
Hindi na ako naliligo ng dagat eh. Saka na malamig. Ano, mga kawil nila, mga nagbaba.
Pudya ako!
Mojako! Ikaw na ang nagmamayari ng Mojako!
Tanggalin mo na.
Kuya Arnel ah, pati ba mo Mojako, hinuli mo? Ok, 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 ok.
Sayang sino.
Tagaling manghuli. Walang sayang na bigwas. <laughs>
Wala sumikit.
Kaya pala ako na.
Ok, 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 ok. Mojako.
Sumikit ka, wala ka sumikit.
Hindi na limit na.
Ayos na. Pwede na umuwi ako, Arnel.
Andala mo dyan ako.
Tanggal ang kapoy ko eh.
<laughs>
Nakakita ko na naman yan. Paborito ni Daga tsaka ng kuya.
11 ang hinuli ko niyan sa kalayo. Ay, kalayo yan. Butet, ano, pugad ng butete. Yun na. Yun. May pera na. <laughs> Yun na, babay na. Boy butete. Bisugo. Diyan lang sa gilid-gilid eh. Bisugo.
Bisugo. Bisugong kulay orange.
Tango, nakahuli na rin ako sa wakas. Muntik pa makawala, kakapiraso na oh. Oh, kakapiraso na.
Dalawang hila na yan eh. Kahit ako nakatalikod, kita ko eh. Babalik din yun.
Ayos na. <laughs> Woohoo!
Ay, nakahuli din. Pangatlo. After 24 years.
Ang dalawa, tigatlo.
Nakahuli din.
Kernel. Oh, nakabisugo uli. Oh, ha, bisugo rin. Ah, hapon na, mabisugo pa. Sige na, humihigit na uli mga kabatang. Maya-maya na uli. Bye-bye you.
Naka-play na to. Yun.
Ayan na. <laughs> I love it, Kuya Arnel. <laughs>
Huli.
I love it. Huli muna isa. Yo. Umagat na.
Time check. Mag-alas 5 na.
Hindi na pa yung bisugong yan eh.
<clears throat> Ngayon.
Yan lang sa gilid-gilid.
Dawe ba? Pamula na butete.
Baba pala yung binabanata na oh.
Hindi na naka dawe.
Mga kabatang, tapos na kami mga whale. Wala nang dumawi. Sobrang kalma na ang dagat. Pero wala nang dumawi. Pauwi na kami. Ayan sila, nag-aayos na ng mga pangawil nila. Nagliligpit na. Uuwi na kami. Kita-kits lang mamaya sa tabi. At i-reveal namin yung huli namin. Bye-bye mga kabatang. Okay, sagwan muna mga kabatang. Pauwi na kami.
Hirap na lang.
<laughs> Maraming maraming salamat po sa dagat ng Papaya. Kahit pa paano may pang-ulam na.
Yun. Lapit na kami, nasa gilid na. Lalim.
Harapan pala ng kubo.
Harapan ng kubo. Kulotski. Na, Kuya Abon. Okay. Dito na kami. Dito na kami. Okay, lulubog ako. Babasahin ko na rambutan. Yun mga kabatang, re-reveal na namin ang huli namin. Yan. Yan, mga bisugo. Kokonti. Okay na, may pang ulam na. Mas may tira pang hipon. Yan. Bisugo. Yan. Nandito na kami sa pangpang.
At nagpakataya ang ating tropa.
Ito naman taste niya eh. Saan ba naman rin ko ng pugita?
Kape lang.
Oh!
Kape muna, kape.
Ang pugita eh.
Oo nga, doon nakakatikim eh. Baka lahat na pugita na ngayon.
Abay, mapait-pait na yun. Lasang inasal ka mo.
Wala kayo sa lang nila.
Lasang sabaw! Mapait-pait. Kamahal ba naman ang pugita eh?
Tama nga daw eh.
Paano wala daw tinik niyo?
<laughs>
Tama.
Kape muna, kape.
Wala daw tinik.